Yun, for today's video, dito kami sa loob ni Sir Randy Gapang at hahawakan natin yung Terminator and ano, Sir Godzilla. Ayan, makita nyo sa loob ni Sir Randy Gapang. Halos, ang napansin ko, para-parehas halos ng mata. Ayan. May dugo daw na Terminator. Ay, ganda, naka-slab pa oh. Ayan, kasama ko ngayon sa pag-loft visit si Sir Herbert Lubag. And yun, yung owner ng loft na to ay si Sir Randy Gapang. Ayan, champion fancier dito sa Laguna. At ito yung nakikita natin sa video niya na bagong truck. Ayan. Sir, itong nasa left side, south.
Ito ang mangyayari. Ito is north. Ito ang south.
Ito yung north. North. Ito yung south.
South. Ito ang breeding. Breeder house.
Ah, ito yung ano, breeding.
Oh, hindi kasi di pa tapos.
Sir, naniniwala ka ba dun sa, kasi may narinig akong uh, uh, usap-usapan ngayon sa social media.
Basta ako live.
Yung uh, regarding sa hipo.
Live tayo sa ni Boss.
Naniniwala ka ba, sir, sa hipo?
Hindi sir, mas na,
Para makita, makita kung magaling talaga yung ibon.
hindi ako naniniwala sa hipo pero mas naniniwala ako sa bloodline. Bloodline talaga ako.
Sir, pwede ka tayo mag-sample. Yung champion mo, hihipuin ko.
Ah, ang champion ko nandun sa breeding, sa baba.
Ay, yan sir, yung kahit anak, anak lang.
Pero eto, meron pala ako isa din eh.
Anak lang, sir. Na Terminator.
Eto, eto, meron ako isa dito. Ah, anak lang.
Sasalitin, na, sasalitin natin.
Yan. Sarap ng bisita. Kakatapos lang namin mag-lunch.
Busog na busog ako.
Kakatapos lang namin mag-lunch yan. Sa boss, busog.
Ayan.
<laughs> Busog.
Ito sir, uh, ito yung clocker ko ng mas ng ano, ah, uh, Caticlan.
Itong,
Caticlan nga ba yun?
itong huli sa C S.
Oh, sa, sa C S.
Sir, itong lahi nito is Terminator.
Terminator to sir.
Ayun, hihipuin natin yung kanyang Terminator.
Ano pa yung markings niya?
Uy, ah, ang dami pang ano, mga tatak. Uy, macho. Macho na magaan.
Na may medyo may konting bangkain.
Ganda. Parang, parang, parang katawan ng...
Kuha tayo konting kaalaman. Pero ilalive na rin natin.
<laughs> Hindi ko alam sir yung hiwo-hiwo eh. Ang alam ko kasi, uh, sa akin paniniwala ko, yung yung history ng ibon, yung series ng lipad niya kung talagang dumudulo. Wala siguro.
Yung nanay, yung nanay niyan is yung first overall ko at ang tatay niya yung fourth overall.
Ayan, shoutout sa mga viewers namin. Dalawa na tayong viewer.
Ayun na. Yung pakpak, sa pakpak,
Ah, tatlo na, tatlo. Ayan, shoutout sa inyo mga idol.
Hindi rin ako naniniwala kasi sa wing theory eh.
sa pakpak yung mga ganito po, ano eh, ano daw, middle daw yung mga ganito, tusok. Ang ano kasi, yung, yung long, is malapad yun dito. Malapad yun dito, parang pamaypay talaga.
Hmm.
Yung matulis naman is uh, sa speed. Then ang sabi nila, yung masinsin daw, masinsin is pang long, pagka naman makakapal is pang middle.
Ayan, kung hindi nyo sila nakikilala, ito si Sir uh, Gladiator Loop.
Ayan. Nakikihipo tayo, pero hindi hindi tayo talaga naniniwala sa ganun.
Makikipalo na lang po, Gladiator Loop. And Randy Gapang.
Pero siguro may base, may basehan din sila doon sa hipo na sinasabi.
Ayo, eh, kasi, ang ano ko siguro, binibase nila kasi talaga yung nasabi nila dun sa Uh, may ibig sabihin sinabi na mahina daw yung bewang.
Bewang.
Tapos sa balikat daw dapat ay medyo masikip para daw malakas.
Hmm.
Kasi di, at sa totoo lang di ako naniniwala sa ano, sa Apple, sabi nila Apple body.
Apple body.
Pero mas paniwala talaga ako sa ano, uh, bloodlines talaga. Ay, uh, ano to, history.
Yung bar. Tapos yung sinasabi mo sir na single, yung single, ito, ayan, one piece lang.
One piece. Pero ganyan, one piece.
Ayan, yung mga gusto ng one piece na sinasabi. Ayan, halos hindi na buka. Oh, ayan, ang pag ginaganyan mo.
Mm.
Tapos, ano lang.
Ayan, yan din, yan din yung hindi ko alam kaya ngayon ko lang din nalaman niya.
Uh, Ah, okay.
Kumbaga hindi ko naman ginaganon yung ibon ko eh.
Ngayon ko lang din naman narinig yung one piece eh, pero yan daw yung ibig sabihin ni Champ, ano, uh, magaling na ibon. So, itong hawak natin is Caticlan uh, Clacker. So, talagang magaling ito.
Pang twenty.
Ayan. Tapos yung bewang, makapal ang ano, uh, hinahanap ng mga
Buyer.
oo, mga buyer. Tapos yung mga nakikita nila sa mga foreign, yun na talaga, ginaganyan pa eh.
Oo.
Pinapakita yung bewang kung matibay yung bewang. Kasi sinasabi nila pag sea crossing,
Eh yung ano na ano mo na yan, yan pag ginan niyo yung pakpak yung ngatog kasi may ibig sabihin din daw yan eh, yung ngatog ng pakpak eh.
Okay, yung iba sinasabi nila, ha, ito, paniniwala ko lang din.
Hmm.
Pag, pag nangangatal yung pakpak daw, malakas ang pakpak.
sila nga to.
Para sa akin, hindi naman. Uh, para sa akin, stress ang ibon.
<laughs>
<laughs> Stress.
Kasi, pag sanay sa'yo ang ibon, hindi naman magwawala yan eh.
Hindi, ano na lang tayo.
Ano siya?
Kumbaga, ano na lang tayo sa paniniwala.
At home siya sa'yo.
Meron naman ang meron naman ang gusto, pag ginawa ka mo ng ganyan, ginagano niya.
As a handler, ha? As a handler. Mm-hmm.
Ano na lang tayo doon sa mga paniniwala, kumbaga, hayaan na lang natin.
Sabagay, may kanya-kanya tayo paniniwala eh.
Tama, pag-usapan lang naman niya.
Kanya-kanya paniniwala.
Pag-usapan. Pero sa akin, kung ako ang tatanungin, ang sa akin, ang tinitignan ko talaga yung history.
Yan, silip muna tayo dito sa mga ibon ni boss.
History ng ibon. Ito ay Terminator, sir. Yan ang mata ng Terminator.
Ayan yung si...
Wow, eyesight. Pearl eye.
Diba ito ay finisher ng ano to no, boss?
Pearl eye. Sir.
Ah, ba't may itlog?
Si ano yan, si Tato Puti yan. May itlog, pagbalog na. Ayan ang pair niya, anak ni inbred ng, ng Godzilla.
Ah, hindi, mga itlog pala.
Mga itlog pa lang yan. Yung inbred ng Godzilla yun, yung pair niya.
Nawaw maliga.
Nakakala ko may itlog, lalim din ang tsura eh.
Yan, finisher ko rin yan ng Masbate.
Ayan.
Esperanza.
Galing.
Ito yung itlog, ba?
Terminator din, sir.
Hindi, ano yan, ah, uh, dito, Fabri, White Bandit, Terno. Ah, wait, ano pa rin?
Tignan mo boss, yung
Ano pa rin terno?
Terminator.
pagkakaiba nitong ano, kung may pagkakaiba.
Hmm.
Pero ano rin yan, finisher din.
Finisher din.
Finisher pa rin yan. Hmm.
Yung mga, yung may champion nasa baba eh.
Itong mga hinahawakan natin is ano, ah, ito is Tacloban, ah, Tacloban finisher.
Hindi, ano, Masbate.
Ah, Masbate, Masbate finisher.
Esperanza.
Esperanza. Nag-champion siya, sir.
Hindi, finisher lang siya.
Finisher lang.
One week bago nakauwi.
Tignan natin yung ano, yung buntot kung pamaypay o one, one piece.
Ayan, si boss na pa-shoutout daw kay ano, Perez Mercado Joel.
Uy, for one piece. Shout out sa ating tropang Los Baños kay, pa, kay paring Joel Mercado Perez.
Sir, one piece din, sir. One piece yun din yung buntot din yung bewang. Ayan, buong buo. Maganda. Tapos yung hipo niya, ito ang apple body. Ito ang apple.
Iba, iba, iba ba doon sa nauna?
Yes, sir. Yung isa kasi, malapad.
Medyo mahaba.
Malapad yung ano niya. Tapos ito, bilog yung katawan niya.
Yung isa medyo mahaba kasi yun.
Oo. Pa.
Ah, shoutout kay Sir Nicky Kiloy. Nico Kiloy, yan. Ito yung nanalo yan natin ng raffle nung nakaraan.
Shout out Team Michael, Steelworks, Team B B C.
Ganda, ito na katawan. Talagang bato.
Ito, ito pa rin yung isang ano, Caticlan finisher pa nito, dalawa sila.
Ito, alam ko
Caticlan.
Oo.
mga panlipad ni Boss to eh. Siguro may mga stock dito.
Ito iba yun. Ganda ng katawan. Mga bato ang katawan. Yung mga mukha nila halos ano, halos pare-parehas.
Kasi, ano nga, kasi pinapaikot ko ngayon, halos one line lang, may pass matter talaga.
May pasok lagi na termino.
Hmm.
Black Diamond. Yan, gamit natin yung naka, may lilipad tayo na anak nito ngayon.
Ayan, dito, silipin natin dito sa kabila.
Shout out kay Sir Marvin Kevin Sopilio Caspe from Tarlac.
May napansin tayo dito, laki ng ilong.
Baka si Godzilla yun.
Ayun, ayun, yun. Yan, sino yan, sir? Oh, yung malaking ilong.
Si Samurai yan.
Samurai.
Samurai. Anong baseline ng anong baseline ng Samurai?
Ano mga pangalan?
Emil Duarte.
Emil Duarte.
Ito si Godzilla.
Ah, yun, mahawakan natin si Godzilla.
My fourteen-year-old bird.
Aba, ang laki.
Godzilla main. Kaya kaya
Kinat na namin yung ring niya kasi mapuputol yung paa.
kaya ano, kaya naging Godzilla siya, boss.
Ah, kasi tumaba na.
Gawa ng ang laki ng ibon.
Oh, grabe, oh. Sir, kasing laki to ni Blue. Ni Blue ko, yung Garuda ko.
Ayun, anak niya, oh.
Okay, ito yung last bird na hawakan natin. Anak ni Godzilla. Malaki rin. Then, hihingi natin si Sir Randy Gapang na advice. Ayan. And live tayo. Live and uh, lalagay din natin sa YouTube channel. Ayan. Sir, dito tayo. Makikinig tayo sa legend.
Uh, ano bang advice?
Eh, sir, yung ano, uh, question ng, ano, ng newbie fancier at ng mga gusto ma, ano, makapanalo sa pag-ibon. Ano yung mga, ano yung best advice nyo?
Ah, pinaka-best advice. Ito talaga, start sa good line. And ano, kumuha ka lang na, magtanong-tanong ka, kumuha ka ng idea sa mga iba-ibang panser.
Ah, shout out Sir Kuya Mike, Sir Kuya Mike, shout out.
Pero, mas maga yung makuha mong advice, pwede mo pagsama-samahin yon.
Nakabisi tayo kay Boss Randy eh. Saka nakakuha tayo vlogger.
Saka ka bumuo ng sarili mong sistema kasi hindi pare-parehas ang ano natin, ang sitwasyon natin.
Ayan.
Tsaka, tsaka area. Tsaka uh, tawag dito yung pinaka ginagawa natin sa araw-araw.
Area. Ayan ang area. Ayan ang area.
Kaya dapat gumawa ka ng sarili mong sistema. At isa pa, focus lang sa loop mo, huwag kang makialam sa iba. Sa loop mo lang. Yun lang.
Then yung sa pag-acquire ng ibon, ano yung best advice nyo?
Bumase ka sa ano, bloodline ha. Tsaka kumuha ka sa ano, sa kilala mong panser na sabi na, hindi, hindi masabi natin laging nananalo. Nakikita mong lagi may pauwi, consistent na may pauwi, taon-taon, sa dulo.
Dulo, dumudulo ang
Okay yun, pwede ka mag-start doon. Tapos kumuha ka na rin, uh, kumuha ka ng mga siguro mga dalawang, mga dalawa, at tatlo hanggang apat na bloodlines, doon ako mag-start. Kasi ako yan talaga motivation ko noon. For, bali, three pair. Pero umabot ako siguro nasa sixteen pair na ngayon. Pero ka, karamihan nun is, may pasok ng termi na ginagamit ko, hindi na ako nag papaikot.
Okay. Ang pinaka-bloodline ni Sir Randy Gapang is Terminator and Godzilla.
Termi talaga ako na pa, doon ako nagbe-base ngayon, termi.
Then lastly, uh, uh, ito yung pinaka-highlights ng tanong, uh, tanong natin.
Naniniwala po ba kayo sa hipo?
Hindi talaga ako naniniwala sa hipo. Na,
Never ka pang pumatay, sir, ng ibon na dahil sa hipo.
hindi. Hindi talaga ako pumapatay ng ibon.
Kahit may baliling nga, hindi pinapatay niya.
Ano no, may mga finisher ako na bibaliling to, hanggang, hanggang ngayon, nandun pa sila eh.
<laughs> Yan ang ano ni Boss Randy.
Hindi talaga ako kumapatay ng ibon.
Oh.
sixteen years old, thirteen years old, nineteen years old, malapit na mamatay pero hindi pa rin pinapatay.
Ang daming tabo dyan, ni walang lumulublob dun eh. <laughs>
Wala, di ako pumapatay ng ibon. Mas hinihintay ko silang mamatay. Ito nga, andito nga yung ano. Ito yung ring ng original na Terminator ko.
Reconnect na naman tayo, reconnect. Sana meron pa to.
Ito ang original na ring ng Terminator ko na pinagmulan two thousand eight.
Oh, grabe.
Last year lang namatay. Ito, acquired ko kay Sir Doc Biboy Lazaro.
Ayun, uh, maraming maraming uh, salamat kay Sir Randy Gapang and kay Sir uh, Manzano sa pagbibideo sa atin. Then kay Sir Herbert Lubag sa pagsama sa atin sa ating charity today. Okay, pagpalain po kayo at napakataba ng puso ng mga taong ito. And ayun, uh, ipopost natin yung ating video sa ating YouTube and bagong page natin para makita ng mga newbie fancier and mapulot, makapulot sila ng aral dito sa ating uh, pagdalaw kay Sir Randy Gapang. Sir.
Okay.
Salamat.
Sulit na sulit ang ano, ang bisita natin.
Godzilla! Godzilla.
Mahiyain. <laughs> Ngayon, ako naman na may ibibigay sa iyo. Subukan mo to.
Ang laki. Ang laki ni Godzilla, parang ano, giant.
So, sir, subukan mo to. Alam ko, madami pa to eh. Ang kondisyon ko to. Test mo sa ibon mo. Test mo sa ibon mo yan.
Wow. Sir, paano naman gamitin to?
M W F. Uh, pag naka one hundred fifty kilometers ka, tsaka ka lang pa.
Reconnect ulit. Reconnect ulit tayo. Sana tuloy pa rin to.
Ha?
Ito ay seven in one mix ko to. Ito talaga ginagamit ko.
Mm-hmm.
Eh, ito, ginagamit ito ni Boss Herbert.
Ayan ang gamit natin
seven in one.
seven in one mix.
sa sa ibon natin na
So, during derby,
Ano yan? During, ano na, oh, derby. Pag naka, nagpapainom mo na ako ng one hundred fifty kilometers na. Saka ako nagpapainom.
N W F.
M W F. Pwede mo rin pa-recover yan every Sunday.
Every Sunday.
subo.
Pagdating.
Hmm. Papahinga mo lang siya mga one to two hours, tsaka mo painom.
Bali, ito po ay supplement.
Oo, recovery supplement yan. Kasi, mas priority ko ang recovery.
Recovery supplement. Ano pong pangalan nito? seven in one.
seven in one.
Other name.
Mix ni ano yan, ni
Mix ko yan. Ako nag-mix.
Special Mix seven in one.
sariling mix yan.
Name daw, name. Special name.
Special name.
Pwede gap, gap slide, ah, gap.
Closing remarks tayo kay Sir uh, Herbert Lubag. Ano pong masasabi nyo uh, sa ating mga kapanshir na baguhan? So nakuha na natin ng uh, uh, comment si Sir uh, Randy Gapang about dun sa mga dapat gawin ng mga newbie natin. Okay, okay. About kay Sir Herbert naman,
Hindi, ang sa akin lang naman, kung ano yung sistema mo na nasimulan at nag-okay or pagdating sa dulo ay medyo alangan tayo, doon ka ngayon mag-a-adjust. Kumbaga, isipin mo ano ba yung mali ko nitong huling lipad or sa mga nakaraan pang lipad. Maaaral mo naman yun eh.
ano yung pwedeng i-improve?
Oh, kung, kung ano yung pwede mong i-improve, subukan mo. Unti-unti, pag nasubukan mo yun, hanggang sa malaman mo na yung dapat, ah, yun na yung gawin mong sistema pagka pagka yung lumalaban ka na sa dulo, hindi yung buka na pa lang, wala na. Mga tayo doon. Siyempre, hindi rin natin maiwasan yung mga smash race. Yan ang pinakamahirap na kalaban. Pero yun nga, na pagka na, napalaban ka na sa dulo, ituloy-tuloy mo na lang yung sistema mo, adjust ka unti-unti hanggang sa makuha mo yung trophy or magandang resulta. Yun lang.
seven in one. seven in one.
Yun lang ang sa atin.
Gaps line mix. seven in one.
<laughs>
Ako gagawa ng uh, ano nito, sticker.
Ayun, okay. Okay na ako doon para sa konting kaalaman.
Conditioning namin ni Boss Herbert is bahala na, bahala na conditioning.
<laughs>
Bahala na. Hindi, Gaps line mix, special mix.
Kasi subok na natin yan eh. Yan talaga, simula halos ano, mahigit na sampung taon ko ng gamit yan. Yan talaga, yan talaga ginagamit ko ng
Ayun, salamat. Salamat kay Sir Randy Gapang and kay Sir Herbert sa pag-welcome sa akin dito sa ano.
Okay, nagre-reconnect na naman tayo. Pero okay, tuloy-tuloy naman ang live natin.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat sa susunod ulit.
Bye-bye, bye-bye.
Pa ano siya, pa pa, pa.
Pagka na, pagka na mali ang tawid dito, Mindoro ang bagsak ng mga yan.
Siga dagat.
Kita ko yung mapa eh. Talagang ano, dito ang malapit ang tawiran, sa kaliwa eh.
Good luck sa Team Broken Soil.
Sabi mo nga, eh, nag-aabot tayo eh. Ang kulay yun ah, parang global na ano ah. Parang may ibon na ano eh, no?
Yan yung may camera yan.
Parang, parang light na ano dito.
Hindi mo nga yung mga sa oh. Mamaya sisend ko yung ano.
Oh, hindi, nakuha ko na yung ano. Ini-screenshot ko na. Hindi na, magsusulat pa ako.
In limbo, nothing works in my head. Moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think.